O di nakakaya pag hindi natin ibigay.
Hindi, mabuso sila eh.
Mabuso?
Oh, yung sapatos nila, ayaw nila ingatan eh. Pati ka puro gastos ka. Dati lahat ng sapatos yung dati marami ko pambili, puro gastos. Sabi ko, wag ka gastos para yung pera mo hindi na bawasan.
Oh, hindi mo na sasabihin sa kanila abuso.
Hindi na mabawasan. Sige, para sa'yo yan.
<laughs>
Uy, bakit? Bakit? Anong abuso?
Hindi, wala. Joke lang yun ni Vandam.
Joke lang.
Oo. Ito yung karton mo. Kasya ba yun sa'yo?
Baka pinaprang mo ko.
Hindi.
<laughs>
Para sa'yo yan eh.
Akin na yan. Ito to.
Oh, yan. Oh, sa'yo yan.
Hindi, para sa'yo sapatos eh. Oh, tatay, tara yung edit, batiin, ayusin mo.
Mm.
Ay, syempre naman.
Oh.
Kailangan maayos lagi edit at saka camera.
<laughs> Ano, ibibigay mo?
Oh.
Mayari tayo niyan.
<laughs> Kasi minsan, ang ginagawa mo, Vandam, iniipit mo para pag pumunta ka ng Kamuning, meron kang pamasahe sa bus para makapunta ka ng Manila. <laughs> Alam ko yun!
<laughs> Alam mo yan?
<laughs> Yun. Good evening po sa lahat. Kakauwi lang ng Team Daddy Frankie. Yan, naglibot sa mga kababayan natin. Ito, kape tayo. Sa mga mahilig sa kape dyan, comment. Kung mahilig ka sa kape. Si Daddy Frankie, mahilig sa kape yun. Si Boss JB, mahilig sa kape yun. Si Kuya GC Official, ginagawa niyang tubig yung kape. Sa lahat po ng team, favorite ang kape. Yan. Kape tayo mga kababayan. Pero tawagin ko si Vandam. Kaya ang ginagawa yun. Vandam! Oy, ang bilis ah.
Oh, ano yun?
Halika, kape tayo. Nagkape ka na ba?
Ha? Bakit?
Nagkape ka na ba?
Tatapi ba ako?
Ah? Nagkape ka na ba?
Hindi pa.
Upo ka dito, may pag-uusapan tayo.
Anong usapan natin dalawa?
Kausap ko si Daddy Frankie kasi kanina.
Sabi.
Tumawag.
Hinawag ni Degrangke.
Oo.
Sabi ni Degrangke.
Kailangan raw tayong pumunta sa Kamuning.
Pati pamunig.
Doon ka lagi, di ba? Paborito mo doon sa Kamuning.
Ayaw ko dun eh.
Ayaw mo doon. Sabi mo, gusto mong pumunta ng Manila.
Dito na lang ako eh.
Dito ka na lang. Ayaw mo.
Ayaw ko dun. Tate.
Kasi sinabi ni Daddy Frankie, kain tulog lang daw si Vandam, pasyal muna daw sa Kamuning.
Hindi ako payag.
Hindi ka na papayag.
Oh.
Ayaw mo talaga sa Kamuning, ha?
Oh, ayaw ko pamunig.
Kaya, very good yan.
Oh. Eh, pati ka sapatos ka.
Nagkape ka na ba? Kakauwi lang eh. Hindi ka pa ako nakakapagtanggal ng sapatos kasi siyempre, napagod pahinga. Kakauwi lang galing naglibot, di ba?
Oh. Daling ribod.
Siyempre, tumulong sa mga senior citizen. Hindi ka sumama eh. Paano mo alam?
Tatay, hindi mo ang sama eh. Sanila eh.
Kasi kailangan mong samahan si Yaya.
Eh, sige, para sasama ko si Yaya. Eh, tatay, sanay ako eh.
Sanay kang?
Oh, sanay ako paiwan.
Bandam.
Ano?
Naalala mo yung ano, Bandam? Yung sapatos? Yung binili natin?
Oh.
Yung tag-iisa sila. Bibigay ba natin sa kanila?
Eh, tatay, mabuso sila eh.
Mabuso sila.
Tatay, si Ricky, marami sapatos, marami pera, marami tang pambili.
Riske. Maraming sapatos.
Si Sam, marami tang pambili, marami tang sapatos. Tatay, sila, mabuso, tatay, huwag natin bigyan.
Kaya naman, sinabi ko na kasi yun, Bandam.
Patrick.
Sinabi ko na sa video nung una na ito para kay Kuya GC, ito para kay Christian, ito para kay Kuya Bakas ni Tax, kay Kuya KJ. O di nakakaya pag hindi natin ibigay.
Hmm? Mabuso sila eh.
Mabuso?
Oh, yung sapatos nila, ayaw nila inatan eh.
Para mayroon silang palitan kagaya mo. Kasi ikaw, di ba, binigyan na kita.
Oh, para palitan.
Para palitan din sila.
Para palitan yung sapatos ko.
Oo, oo.
Hindi ako papayag.
Nahiya kasi ako, Bandam.
Patay kaya.
Eh, siyempre sinabi ko doon, tas hindi ko ibigay, di nakakahiya.
Hindi pwede yun.
Anong hindi pwede?
Ha?
Nakakahiya yun. Kailangan ko ibigay. Pero sabihan mo na lang si Mabuso?
Mabuso eh. <laughs> Wala talagang panabang eh.
Walang
Wala talagang save, walang panabang.
Walang panabang.
Hindi talaga kilos.
Ano ba yung panabang? Hindi ko maintindihan yung panabang.
Ha? Hindi nila hinayos edit. Dapat yung edit, ayusin, tuloy-tuloy.
Ayusin. O, tuloy-tuloy, maayos.
Oh.
Ganon din, se. Sino ba yung nag-i-edit, se?
Di edit.
Saka sino pa?
Tapos ti Bustag. Madalang edit.
Sino pa?
Oh.
Sino pa?
Ti DC. <laughs> Tapos si Ricky.
Pero kailangan ko talagang ibigay, Bandam. Pero
<laughs> Mabuso sila eh. Wag natin bigyan. Mabuso.
nakakahiya. Siyempre ako mahihiya dun. Kailangan kong ibigay.
Ba't kaya?
Eh, siyempre, alam mo naman tayo. Si Daddy Frankie kapag nagsalita yun, kailangan tuparin. Ganon din si Boss JB. Kapag nagsalita, kailangan tuparin.
Sige. <laughs>
Pero, kunin mo yung sapatos, tas ikaw magbibigay, tas sabihan mo sila na ingatan sila. Para mas maganda siguro, no?
Hindi, ako na bibigay. Bahala na ako bibigay. Oh.
Ikaw na magsasabi.
Oh, ako nga sabi.
Basta, kasi nahihiya kasi ako pag hindi natin ibinigay.
Ti Bustag, wala tayong sapatos.
Bigyan mo rin.
<laughs> Bibigyan natin.
Oo, nakakahiya kasi hindi natin ibigay. Di ba?
Oh, tatay,
Na hindi na sila, dapat hindi na sila umabuso.
para hindi sila tatampo sa akin.
Oo, para hindi, para ano, no? Tama yan, Bandam, no?
Oh, tama yun.
Kailangan, kukunin mo, tas tawagin mo isa-isa sila, ah.
Oh, tatawagin ko sila.
Kukunin mo muna yung sapatos, dali mo dito.
Kukuha ko sapatos, dadalhin ko.
Ayos ka talaga si Vandam. Ay, nandyan na yung sapatos ah. Ang bilis ah. Ay, dito, upo ka dito. Tingnan mo nga kung maganda, Vandam. Tingnan natin. Ha? Tingnan natin kung maganda. Aray ko.
Dati ka puro gastos ka. Dati lahat ng sapatos yung... Dati marami ka pambili, puro gastos. Sabi ko, wag ka gastos para yung pera mo hindi na bawasan.
Oo nga no. Sige, Vandam, gagawin ko yun.
Oh.
Hindi na kita bibili ng sapatos, saka hindi na kita bibili ng short damit.
Joke lang.
<laughs> Sabi mo, hindi na ako gagastos. Di dapat hindi na ako ano, bibili para sa'yo.
Hindi po, pwede.
Ah, pwede.
Ano to?
Ah, wow.
Wow, maganda sapatos.
Oh, tingnan mo nga. Tingnan mo nga kung bagay sa kanila. Tingnan natin kung anong size yan.
Tingnan natin ano size yan.
Oo. Tingnan mo kung anong size. Anong size kaya to? Ano ba? Di makikita mo dito, Vandam eh. Kung anong size eh.
Tingnan natin ano size ng sapatos.
Size 10. Size 10. 11.5.
11 pa.
Oh. Sino tawagin mo?
5.
Si KJ muna, KJ, no?
Unahin ko, CD mo na.
Oh, si unahin mo, KJ.
Ito, maganda to.
Oh, maganda? Maganda?
Oh.
Bagay sa kanya to?
Oh, bagay.
Anong size to? Tingnan natin muna. Size 11.
Tik 11.
Ito na lang kay KJ. Ito.
Ito na lang, CD.
Ito. Oo. Tingnan mo muna. Tawagin mo. Oh, tingnan mo. Kasi sa kanya. Tingnan. Maganda? Maganda?
Maganda.
Maganda? Oh, hawakan mo dyan. Tapos tawagin mo si KJ. Puntahan mo dun. May regalo ko sa iyo, KJ. Come on.
Sige, sasabihin ko.
Ayan, mga kababayan, na pumayag na si Vandam, mga kababayan, na bigyan sila.
Sige, meron akong garo sa'yo.
Ha?
Garo. Sige.
Ito.
Sa akin?
Oh.
Ayan.
Oh, may regalo ka sa akin?
Ayan.
Totoo?
Oh, totoo.
O, bigay mo. Ano masasabi mo? Upo ka dito, Vandam. Upo ka dito. Oh, tawagin mo si KJ.
Oh, itong garo ko sa sapatos. Sige, suotin mo.
Oh, ganda.
Totoo ba?
Oh, totoo yan.
Oh. Oh, hindi mo na sasabihin, sa kanila yung abuso.
Hindi na mabuta.
Oh.
Sige, para sa'yo yan.
Uy, bakit? Bakit? Anong abuso?
<laughs> Hindi, wala. Joke lang yun ni Vandam.
Joke lang.
Oo. Ito yung karton mo. Kasya ba yan sa'yo?
Hindi nga akin to.
Oo, para sa'yo yan, KJ.
Sige, para sa'yo.
Oo, di ba?
Iyon.
Yan. Pagmamahal ni Boss GB Vlogs at si Vandam yan.
Iyon, thank you kuya. Salamat, salamat, salamat.
Yan.
Madam, thank you, thank you.
Thank you.
Salamat.
Yun. O, sino pa tatawagin mo doon? Si?
Ganda nito.
Si Bustag.
Ah, tawagin mo rin, siyempre.
Bustag, sige. Gagaruan kita para sa'yo.
Meron akong garo para sa'yo. Yung sapatos imported. Oh, ito na, dito.
Pinagloloko mo ko Vandam ah.
Gagaruan kita eh.
Hindi pa ako kumakain eh.
Pero, ito sapatos na, si Bustag.
Oo. Oo. Pili ka ng sapatos niya kung anong gusto niya. At tanong mo kung anong size.
Pili ka, Bustag, anong pipili mo?
Wala, prank yan.
Ano tayo sa paa mo?
<laughs>
Ha?
Baka pinaprank mo ko.
Hindi.
Oh,
Para sa'yo yan eh.
Akin na yan, yung totoo.
yan. Oh, sa'yo yan.
Hindi, para sa sapatos eh. Oh, tatay,
Dito.
Bigay ko yan para sa'yo, pare ko.
bilihan kita eh.
Dito, prank Boss JB.
Hindi yan prank. Kasi alam mo, matagal ko nang sinabi yan na ibibilihan ko kayo lahat ng sapatos, isa-isa. Yan. Nung binilihan ko si Vandam, binilihan ko rin ng team. Yan.
Maraming maraming salamat kung totoo to. Pag prank to ah.
Totoo yan. Pili ka kung anong size mo.
Frank,
Pag prank to, magtatampo talaga ako.
huwag kang tatampo sa akin.
<laughs>
Eh kung prank.
Hindi yan prank.
Hindi, totoo yun eh. Hindi yan prank, totoo yan.
Totoo yan. Ang Team Daddy Frankie, hindi yan nagpa-prank sa mga binibigay.
Anong pang parehas ng laki na ito?
Size 10, size...
Ito na sa akin.
Ah, yan.
Sakto na to.
Yan. Oh, sige. Yan, lagayan niya.
Yan, thank you, Boss JB.
Yan. O, sino pa tatawagin mo?
Thank you, Bustag. Si JC.
Meron na akong pampalit.
Ha?
Si JC.
Yeah, maraming maraming salamat kay Boss JB dahil not expected na magkakaroon ako ng sapatos.
Oh, yan. Para sa inyo yan. Pagmamahal ni Boss GB Vlogs yan.
Yan, may...
Pagmamahal namin ni Vandam sa lahat, no?
Oh, sa lahat ng team.
Kasi meron na yung sapatos si Vandam eh.
Oh, meron akong sapatos eh.
Oo, di ba?
Yan, ito, alagaan ko siya. Magagamit natin to sa araw-araw na mission natin. May pampalit na ako sa mga sapatos ko. Salamat dito, Boss JB.
Oo.
Yan.
Ito.
I love you, Boss JB.
Sige, sige, sige.
I love you, Vandam. Di mo ko pinrank, ah.
Alay do.
Mm.
Love you do.
Kakain na ako.
Oh.
Yan.
Pero ano yung sinabi mo, Vandam, kay Kuya GC before? Tawagin mo muna si Kuya GC.
Ah, dito eh.
Mm.
Bakit?
Gagawa ng sapatos.
Oh.
Imported, original para sa'yo. Oh.
<laughs>
Talaga?
Pili kang sapatos dito eh. Ito, ito.
Ah.
Pili ka.
Hindi yan, totoo yan, Vandam?
Oh.
Totoo yan eh. Para sa'yo eh.
Oh, pili ka kamo.
Paano yun sa'yo?
Pero ano yung sinabi mo, Vandam?
Ha?
Yung sinabi mo nandun tayo sa Makati.
Sinabi ko.
Oo, yung sinabi mo kay Kuya GC.
Tatay, masipag drive eh.
Na, masipag na mag-drive.
Oh.
Galing nga talaga.
<laughs> Baliktad na, hindi niya na ihuhulog yung Raptors.
Ah, <clears throat> hindi na hulog.
Baka ihulog niya, wag mo nang bigyan.
Sino?
Ito, baka ihulog na naman.
Huwag mo hulog.
<laughs> Oo.
Tatay, mamahalin yan eh.
Oo, di ba? Sabihan mo ha, na hindi niya ihulog yung Raptors.
Oh. Laga mo yan.
Mm.
Oh.
Na?
Sige.
Nilagaan ko naman eh.
Hinata mo yan lagi. Pili ka. Ito, ito.
<laughs> Pero saan niya hinulog, Vandam? Hindi ko na maalala eh. Saan niya hinulog yung...
Yung tatang talata yung mibangin.
May bangin, <laughs> ihulog niya. <laughs>
Hulog na.
Hindi mo makalimutan yon, Vandam?
Hindi kumutan.
<laughs>
Pili ka dito. Oh, para sa'yo yan.
Ingatan ko na, Vandam, ha.
Oh, ingatan mo yung sapatos.
Pili ka kung anong size.
Grabe, oh.
Oh.
Ito na, okay na ito, Vandam.
Okay.
Oh, okay.
Ang ganda nito, boss.
Bago sa'yo. Si Titi naman.
Boss, salamat ito, boss, ha.
Si Ari, si Ar.
Anong size?
May sapatos na naman ako, boss.
Ricky naman.
Eh, grabe, boss, oh. Thank you, boss, JB.
Yun.
Da.
Oo, sige.
Ganda.
Sabi mo si Christian, nandun sa ano, sa kusina. Tawagin mo, bilis.
Tina.
Oh, si kusina. Yan mga kababayan, bigyan natin sila mga kababayan ng
Ah, bakit? Ay, ano meron?
Gagawin ko ito sapatos para sa'yo.
kunting saya para sa buong team.
Sapatos?
Oh.
Pili ka na dito.
Ano yan, Vandam?
Ito.
Ha?
Ito yung sapatos ko. Pili ka ng maganda sapatos.
My God!
Oh, para sa'yo yan.
<laughs>
Nike SP!
Panlakad.
Oh, pili ka.
Ano ba yan, bili mo?
Ano sasabihin mo, Vandam? Ano sasabihin mo?
Ha?
Ano sasabihin mo bago mo bigyan?
Tatay, madali kang hawak ng kamera.
Ah.
Oh.
Oh, tas marunong kang edit.
Oh.
Oh, walang mali-mali. Tanan yung edit, batiin, ayusin mo.
Ay, syempre naman.
Oh. <laughs>
Kailangan maayos lagi edit at saka camera.
Ano ibibigyan
Oh.
Mayari tayo niyan.
mo? <laughs>
Para sa'yo. <laughs> Ano size yung paa mo?
Parang malaki yan, boss ah.
66. 66. <laughs>
6.
Para 11 ako eh.
Oh, 11. Ito, 11.
Eh, ay, hindi pala.
Eh, 11 yan.
Ah.
Ano ako? 9, 10.
9.
Ah?
9, 10.
9, 10?
Palit na lang tayo.
Oo. <laughs> Oh, yeah.
Okay, sige. Ano ba yan?
Size 12.
Ay, 12. Laki yan, 12.5 eh. Okay lang. Sige.
Yeah.
Yes, meron ako.
Eh, size 11. Tingnan mo nga, sukat mo nga kung kasya.
Ganito oh. Ha?
Sukat mo kung kasya.
Boss.
Parang malaki nga, no? Size 11.
Nyaka!
Palit tayo.
<laughs>
10 yun sa akin eh.
Okay, sige, sige. Turn nyo sa'yo. Sakto to sa'yo, boss.
Oo.
Gondo, oh. Thank you.
Thank you.
Bossing, thank you very much.
Yan, para sa yan, Christian. Ah.
Quality!
<laughs>
Mm!
Pastil.
Ah? Ano, okay na?
Okay.
Okay na?
Ito, kanino natin ito ibibigay?
Ha?
Kanino natin ito ibibigay?
Oo. Si Ricky.
Kuya Rizky.
Oh. Ang dating ni Ricky, bibigyan ko.
Eh, paano si Sam?
Ha?
Isa na lang.
Ti Sam na lang. Oh.
Paano si Kuya Rizky?
<laughs> Sunod na lang, bibili na natin si Ricky. Oh.
Di, pagkakalitan ka nun, Kuya Rizky.
Hindi, si Ricky na lang.
Si Rizky na lang.
Tapos si Sam, bibili natin. Sunod na araw, nandun na tayo Makati.
Eh, bakit? Sasama ka sa Makati? Hindi sa Kamuning?
Ha?
Punta ka sa Kamuning.
Sa bahay mo, Makati.
Ay, <laughs> akala ko sa Kamuning.
Maraming namok dun eh.
<laughs> <laughs> Ayaw mo sa Kamuning. Ayaw mo.
Ay, initan ako eh.
Nainitan ka doon?
Oh, marami.
Sa Kamuning?
Oh.
Bakit? Bakit? Paano mo nalaman?
Dati, marami na tulog Rabi Boy. Apalis ako.
Pinapaalis ka?
Oh.
Ilang beses ba natulog doon sa Kamuning? Ah?
Guro tatlo yata eh.
Talo yata. Hindi mo na kaya.
Hindi ko kaya.
Kaya bumalik ka talaga sa Daddy Frankie.
Oh.
Oh, kaya wag ka nang umalis, ha?
Nabalik ako si Durangke. Oh, ito na, di ako alis dito.
Oh, hindi ka na makinig ka na.
Oh, titinig ako, Basibe.
Huwag kang pasaway.
Hindi ako tatuloy, mabait ako para sa'yo.
Oh, hindi lang para sa akin, siyempre para rin kay Daddy Frankie.
Para si Durangke.
Sige.
Ito pa, ito pa si Ricky.
Oh, tabi ko, oh, sige, sinabi.
Sabi mo, para tutuwa si Ricky sa akin.
Oh, siyempre, ibigay mo sa kanya pagdating.
<laughs> Ano si dating ni Ricky?
Hindi ko alam, hindi naman sinabi.
Hindi sinabi. Sige, antayin natin.
Oo. Oh, para nagpunta ka diyan sa kwarto niya, hindi magagalit. Pwede ka ring matulog, no?
Yung tulugan ni Ricky. Ito na yun.
Oh, siyempre.
Ano yun?
Vandam, may naisip ako. Kasi siyempre, yung mga team natin may sapatos na.
Sige. Wala tayong team, may sapatos na.
Oh, sa palagay mo, pwede rin kaya natin magbigay sa mga kababayan natin?
Eh, pwede yun.
Pwede.
Oh, tate, wala talaga pambili.
Siyempre kasi kailangan, hindi naman lahat, yung mga nangangailangan lang, no?
Mahirap sila eh. Oh, <laughs> kailangan yan.
Oo, yung mga anak nila, pag pupunta sa school, no, mag-PE, di ba?
Oh, meron itong anak, araw talaga tulan, meron itong bago sapatos.
Oo, tapos pupunta sa simbahan, no?
Pupunta sa simbahan.
Yun. Anong gagawin natin para masabi natin sa kanila at anong gagawin nila para maibigay natin sapatos?
Bigyan natin, tate, maawa ko eh.
Paano natin malalaman anong gagawin nga nila?
Hindi, tanan, tutumin, tutumin tayo, tutumin tayo, kaya, tispok, yustok, tispok, to.
Ah, Comment, hindi tumin.
<laughs> Hindi, itumin, yustok, tispok.
Oh. Comment sa YouTube.
Yustok, <laughs> tispok, <laughs> tumin.
Yun. At saka ano pa?
Tumin, yustok, ay lang.
Yun. At saka share nila.
Tasen nilang.
Oo, share and comment para
Tasen, tumin, tayo tok.
comment lang nila yung ano, yung size ng paa nila.
Tutumin ng tayo ng panyala, ano tayo, tantama lang.
Oo, tapos pipili tayo ngayon, no?
Oh, pipili tayo.
Eh, mga may share, no?
Oh, pero tetem.
Oh, yun mga kababayan. Narinig niyo mga kababayan, anong gagawin ba? Dapat bumili ka, bigyan mo mamaya, pambili natin para may bigay tayo.
<laughs> Bibigyan kita. Hindi ako bilyonaryo eh.
Meron ka dyan, sa bag mo, nakita ko.
Ha?
Sa bag mo, meron.
Nakita ko, Vandam.
Ti Frankie, nabigyan ako 100 lang eh.
Eh, binigay 100. Eh, nakita ko, apat na 100 yun. Tinago mo yung tatlo, nilagay mo isa, pinaghiwalay mo.
Patalo mo.
Eh, alam ko yun. Kita ko.
Iniipit ko eh, talalim eh.
Ay, siyempre para, kasi minsan ang ginagawa mo, Vandam, iniipit mo para pag pumunta ka ng Kamuning, meron kang pamasahe sa bus para makapunta ka ng Manila. <laughs> Alam ko yun.
<laughs> Alam mo yan?
<laughs> Iniipit mo yung ibang pera para pag bumiyahe ka, pupunta ng Makati. Ang problema, pag sumakay ka ng bus papuntang Makati, hindi ka na makakauwi na dito sa Pangasinan.
Hindi yung tatay yung pera ko, titipid ako eh.
Nagtitipid ka, tinatago mo, itago mo, tas ilagay natin sa bangko.
Oh. Ha?
Ilagay natin sa bangko para dumami.
O bangko.
Oo!
Para
Maging trilyon.
trilyon, ano, lambang.
Oo. Oo.
Hindi, pwede yun.
Pwede, di ba? Kaya ganun gawin mo, huwag ka na maglibre na maglibre, ha?
Oh, ganun yun.
Oo.
Para yayaman ako, dadami pero lambang.
Oh, siyempre.
Tapos mayaman ako, tutuwa ka sa akin.
Oo. Eh, siyempre.
Sabi ni Durante, mayaman ako.
Mayaman na si Vandam, mangingi ako ng pamimigay ko sa mga senior citizen na isang sakong bigas.
Tapos, <laughs>
Ikaw yung sponsor ngayon. Ikaw ang mag-ibibigay ng sponsor sa amin para, oo.
hingi mo ako. Ano ba sa akin? Basta.
Sponsor Boss Vandam, pahingi ng pambili ng bigas para ibigay namin sa mga senior citizen.
Bibigyan tayong 1 billion.
Yun, ang galing talaga ng Vandam na to. Bibigay raw siya ng 1 billion.
Tutuwa ti Durante.
Eh, siyempre.
Ti Durante, hingian ako. Sabi ni Durante.
Oo. Eh, siyempre, isa-shout ka rin. Maraming maraming salamat kay Vandam na nagbigay ng pambili ng bigas. Isang mabait na sponsor.
Pambili bigas, 1 billion. Paano? Dadawin mo, punton?
Oo, siyempre. Kung nagbigay ng pambili ng bigas, di sponsor ka na ngayon.
<laughs> Okay lang.
Oo.
Sanay ako, punton. Kaya ko naman eh.
Oh, sige, yan na. Yan, magandang magandang gabi mga kababayan. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo. Yan, papaalam si Boss JB at si Vandam. Boss JB Vlogs sa Team Daddy Frankie. Yan. Kasalukuyan binigyan tayo ng pahintulot ni Daddy Frankie ngayon na mag-host kasi may ginagawa po siyang importante sa Makati. Yan, kami po ngayon lang dito sa bahay kaya naisipan ko na ibigay na yung regalo para sa team. Sama si Vandam. Ang paalam ka na, Vandam.
Bye-bye.
Sabihin mo yung ano ha, i-comment, like, and share.
Asomen, like, send.
Yun.
Yo to TikTok.
Yan. Thank you. Bye-bye.
Thank you. Bye-bye.